Hindi na naman putihan mo.
Ayun, tayo po naman ay sa mga saging at tayo po magbabawas ng dahon. Ano po ka magaling yan? Tanggalan na ng dahon. Ano ka't ubusin na nga naman ang dahon? O tutukod ng ano ka kaya?
Ay, kahit mabungkal, eh, pwede na naman yan.
Ay, babawasan na lang ho ng dahon. Hinata ko, Chong.
Hindi, ang bawasan mo yung ano, dumalaga.
Ano kaya?
Yan.
Ilag-ilag, Chong.
Salit pala ito.
Ay, oh, gala yan ay. Ay, ang may bunga.
Ay, kahit hindi.
Ay, ubusin na nga naman po ka ang dahon para sure bull. Ubusin ang dahon. Yan. Panapanalo. Ano po ang atin? Wala na po bang dahon na rin isang ari? Yun pa, para may isa pa, oh. Ating pagtataga-taga niya mga tabi tayo sa labak, Chong. Na po, warki safety na yan.
Dapat tibay naman yan.
Matibay-tibay na, ano po. Ah. Doon po naman tayo sa ibaba. Tayo po naman doon sa bandang labak. Ari, hanggang din nga po ba yung ang may ano na din eh, ang may
Aray.
ari ano, ang may butas, ay lakad.
May butas.
Di yan na. Yan, tayo po ay din sa bandang labak. Amin pong pagtutulungan na rin Chong para po mas marami kaming maisalba pong pananim. Nung misa ako limot na limot dun sa saging diyan. Pala ako ang nagtago ay dun sa kabilang dulo. Ako rin ang nagtago, hindi ko lang matandaan.
Baka yung ano, hati-hati ang sabi.
Ay hindi po, iba pa nga yun ay. Iba pa, binalikan ko dyan yung maliit na buwig. Babawasan na lang ho na. Di na tayo, Chong, dinit, wala dyan daan.
Ano pala, bubuswak na rin. Pasensya na mga dahon. Marami yung camera. Aba, aba, aba. Walang Diyos. Delikado ang lakas. Eh, nasisid. Sisid na sisid. Itong kabila, chong. Tari, abot pa naman pala, oh. Ah, ayos na baka. Oh, tara, lakad, lakad. Sa kabila naman. Doon po, sa kabila. Sa mangga.
Atin pong paglilibutin, oh, at gawa ng totoo sayang din. Ito kay titigas din pagpugi ng taniman.
Titigas na buhay mo lang yung ganito pa rin.
Ay, oh. Parang malambot pa, eh, maulan na ano po. Pagay.
Yung kung tag-init ay
Tigkal na rin, tigkalin na ano.
tigal na eh. Tigasin.
Siyang <clears throat> kalmang-kalmang panahon na, oh. Ah, natumba na rin po pala, ano.
Hindi, talagang nakahoy nila.
Ah, nakahanila po ba?
Hindi ko na gamit na yung pare.
Oh.
Dito na, hanggang kalaman.
Ibabao na lang po. Yan, ano na lang ating kawitin, no. Para matigas-tigas na ho yung isang enchong. Yun, no. Kung masyadong payat pa. Kantuhan pa, no.
Ano po kayo na?
Kapos. Aray, puso, pang ulam mo. Pang ulam mo. Kalbong-kalbo na rin. Nakailang daan na rin. Ay, nakailang kawit na po aray. Naay naman, nalaki na kakakawit.
Oh, may pang-ulam na tayo. 150 po. Kukuhanin ko pa rin isa. Sayang. Ay po, dalawang puso po. Ating binanatan, oh. Ah, sarap po na rin. Perito, ano, pwede. Talaga pong, ah, oo. Ating pinagagagayak. Dini po naman kami sa senyorita. Abot na iba niya ng panabas, ano po. Lilik, baka may mataba na rin. Ay, balda ito. Yan, yan, pupusuan. Isa, oh. Ha? Babawasan din. Para nahin natin ang saging, ano po?
Pag napagkatanda-tandaan.
Ah, wala namang magagawa. Ano, Chong? Matutumba naman siya pag hindi siya magkakaigi. Oh, yan, hangin na naman. Arin nung nakaraang bagyo, <laughs> tamo. Wala na, matitry bunga na lang. Chong, sa ating, ano, matitry bunga na lang.
Lalo kung bunga na ito.
Ha?
Lalo magaling kung bunga.
Ay, ang hihina naman, papayat na. Mm.
Oo. Ano pong ating katabi, oh, nag-tractor na. Hmm? May bunga na rin eh, sabay-sabay ay. Oh. Yan, ang bilis ano po?
Tagal.
Ha?
Nakatangkad ng tagal.
Ay, alin po? Alakatan ay matagal. Mahal lang po ang presyo. Dito yung presyo sa dami, ano po? Ah, ay, lakatan ay talagang matagal pa sa saba. May bunga na rin talaga isa, oh.
Woo! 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 Ano chong, yari na ano. Ay, talaga pong ayun po, ayos na po yung mga saging. Talaga pong yun na po ang the best na ginawa natin. Bawasan sila. Oh. Yeah, ito naman ang plano namin yung pagka ano, ba siguro babawas dito. Yeah. Panalo ano.
Ay, ito kanina.
Oh. Ayun po, sana po na may mag-iingat po ang lahat. Ano, yung episode na ito po. Pero kalmadong kalmado po ah, tsung oh.
Sinabi pa ang
Ang panahon na po. Sana naman po talaga, kumbaga panalangin po natin yung kinalma. Oh, kumalma. Yan, tayo po ay panalangin po ang kailangan po natin. Oh. Yan, ingat po ang lahat. Salamat po sa inyong pagsama at pag ano po. Yun lang po ang masasabi ko, dasal po tayo at nang kahit papaano maligtas po ang lahat. Oh. Yan. Ang mga tataking ipinagdadasal din lang po natin ay yung ipagdasal yung mga nakalimutan na pong ipagdasal. Minsan po isinasama ko rin yung ganyan ay sa dasal natin, kumbaga Panginoon, sana po yung mga hindi na nakapagdasal ay sinasama na po natin sa ating dasal. Parang ganun po ba? Yun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Chong kaway. Bye.